Muli na naman nagpapamiss ang DonBelle at L D R na naman, long distance relationship ang dalawa. Dahil si Belle Mariano ay puspusan ng kanyang taping, samantalang si Donny Pangilinan ay nasa Vietnam kasama ang kanyang kapatid na nag-birthday kahapon. Nga ng DonBelle, talagang pag free time ay talagang nag-i-spend ng time sa mahal sa buhay. Lalo na kapag birthday nila, talagang present na present. At tingnan nyo naman si Donny, dahil hindi niya kasama si Belle ay may bigote na naman siya. At this month na nga natin na makikita ang maraming ayuda dahil this month ang pagpunta nila sa ibang bansa. Talagang iniipon nila ang mga ayuda. At eto nga ang larawan ng time na hinahanap ni Belle si Donny. At agad naman eto niyang nakita. Ito yung literal na pinagtagpo at tinadhana. Kahit hindi nga sila magkasama that day, at makikita nga natin ay laging twinny ang kanilang suot. Kung hindi naka-black, ay naka-white. Lagi napapansin niya ng mga fans, basta ganyan na ang ginagawa ng dalawa ay ayuda na sa lahat. At syempre masaya na. Sabi nga nila, mukhang pinag-uusapan nila ang kanilang suot. Kahit hindi magkasama ay parang magkasama na rin ang dalawa. At syempre, kapag agad naman natapos ang kanilang trabaho, panigurado may date pasaglit ang dalawa. At sumusundo agad si Donny.